Mahaba nga ang oras ng aming biyahe dahil malayo ang dagat na napili naming puntahan. Ay paggarning ang mahal na araw at naisipang magdagat, karakay sa Lobo pupunta. Dahil hapon na nga kaming umalis ay aray inabot na ng gabi sa daan. Kami nga'y tumigil pa ng dagatan at dumaan sa Alfamart para bumili ng ice cube, malalaking chichirya at mga 1.5 na Coke. Ay dahil marami nga ang magdadagat, mahaba din ang pila sa counter ng Alfamart ay di kami lalo nang ginabi. Ang oras nga na re ay lampas alas 7:30 na. Habang nasa biyahe nga kami ay pinag-uusapan namin kung lumagpas na ga kami dun sa tinatawag na Bitukang Manok. Sa dami naming dinaanan na pakilo-kilo at paliko-liko ay hindi na maintindihan kung alin ang Bitukang Manok. Bago nga mag alas 8 ay nakarating na kami sa bayan. Aringat pinagtitinginan kami paano ga namay ang daming sakay sa bubong ng aming sasakyan. Ay makalampas nga din sa may isawan na ari ay may checkpoint pala ay di kami ay nadali. Concern nga ng mga pulis yung kaligtasan ng mga kasama namin na nakaupo sa bubong ng sasakyan. Kaya naman pagkatapos palipatin sa loob at pag-uusap ng ilang minuto ay pinalagpas na din kami. At eto na nga sa wakas nakarating na kami dito sa Camp Aplaya, Talahib, Lobo, Batangas. At pagkatapos nga namin maibaba yung mga dala namin, habang inihahanda ng iba yung mga pagkain doon sa cottage, ang iba naman ay umupo na dito sa maliit na kubo kung saan kanina pang naghihintay yung pinsan namin na nauna nang dumating. Pumunta kaming saglit sa tabing dagat pero sinabihan kami na bawal pa kaming maglangoy dahil gabi na at para nga din ito sa kaligtasan namin. Marami nga ang tao sa tabing dagat dahil punuan yung mga cottage sa tabi namin. Ang kagandahan nga dito sa napuntahan namin, bukod sa malaking cottage, meron pang maliit na kubo. Binigyan pa kami ng isang kwarto doon sa up and down na tulugan. Nag-provide din sila ng lutuan, meron din silang lababo, shower room at CR. Dahil nagutom nga ang lahat sa biyahe, pagkatapos maihayin ng mga pagkain, kanya-kanyang kuha na lang kami. At sa sobrang dami nga naming dalang pagkain, sabi nga'y kumain na ang may gusto. At pagkatapos ko ngang mabusog ng sobra, antok naman yung kasunod.